So, nandito tayo ngayon sa ano, uh, entrance ng uh, Area B, no, kung saan at uh, hanggang dito lang yung inabot ng ating uh, uh, hog wire, no. So mag-aantay pa tayo ng uh, budget para matuloy yung pagbabakod natin. So nasa dalawang rolyo pa yung kailangan natin. At uh, nagdoble yung trabaho natin ngayon, no. Pagkatapos natin dito sa Area A, no. Ito yung Area A. Yan. Pagkatapos natin dito, saka tayo pupunta na naman dito sa Area B, no? Yan yung uh, Area B, kung saan uh, ito, dala ko na yung pagkain. Ito yung uh, feeding natin ngayon. Ito yung uh, mga bakante na hindi natin nalagyan ng uh, ano sa Area B, no? Hanggang doon patakbo, no? So nasa dalawang rolyo kailangan natin, pero hindi na mauubos yung dalawang rolyo na yon. Wala namang mabibili na kalahating rolyo. At uh, babalik pa ako dito, no? Pagkatapos ko magbigay ng uh, patuka dyan sa ano, sa Area B, no, ng uh, Muscovy duck. So babalik ako dito dahil uh, ilalabas ko yung kambing, no? So approaching tayo dito sa ano, dito sa Area B, no? Yan. Pasok tayo diyan. Yan yung uh, yan. So uh, dinala ko na rin yung mga duckling, no? Papakita ko yung mga duckling dinala ko dito. Yan. Yung mga duckling, oh. So nagugutom na yan sila. Ah, yan. Ngayon, uh, i-update ko rin yung uh, inarbis namin na mais doon sa intercrop ng tubo, no? Uh, maigi nga na konti lang yung na intercrop natin dahil uh, naapektuhan yung tubo sa paglaki, no? Uh, may epekto yung uh, ano dahil uh, yung uh, mais hindi rin gumanda yung uh, bunga ng mais. Yung uh, ano naman, yung tubo, ganun rin, no? Uh, hindi rin gumanda. So ayan na, at uh, papasok tayo dito sa entrance ng uh, ating raging sa pato, uh, para mabigyan natin ng pagkain tong uh, ano, mga Muscovy duck, no? Uh, nandoon sa dulo, nandoon sa dulo yung uh, ano, yung uh, mga chikiting, yung Muscovy duck. So ayan, uh, bibigay tayo. Uh, i- i- ano muna natin tong camera para makuhanan yung pagbibigay natin ng pagkain nila. Yan. Okay. Magugutom na talaga sila, oo. Yan. So, feeding time. Lagay natin muna ito. Tanggalin muna natin to.
Gugutom na kayo? Ha. Yan, no? Uh, bigyan pa natin ng uh, uh, pagkain tong uh, mga ano dito, duckling. Yan.
Dati lagarong kat.
Ito isa liyo. Ayun yung mga duckling, oh. Ayun, oh. Ha. <laughs> So, nanibago sila, natatakot sa mga malalaki. Yan, oh. Ito, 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 ito. Ito, ito. Ito, ito. Ito, ito. Ano, natatakot sila. Pero, yan. Kain na rin yan pag uh, kumain yung nanay nila. Oh, saan na naman kayo pupunta? Yan, oh, bali eighteen pieces yung ano, yung uh, medyo malalaki na yan. Yung uh, pinakamaliit, uh, hindi muna natin uh, dinala dito dahil uh, hindi pa nila kayang uh, makipagsabayan dyan sa malalaki. Yan, oh, ah, yan, oh. Saan kayo pupunta? Ah, diyan, dito na yung uh, bagong lugar ninyo. Yan. Oh, ito yung mahirap, itong mga ganito, mga siwang na ito, hindi pa natin uh, lubusan na lagyan lahat. Yan ba natin to? Ayan, oh. Ayan, oh, kumain na sila. Ayan. <laughs> Ang lakas nila, oh. Di ba? Gugutom na rin sila pero nanibago. Na-trauma rin. Uh, ganun talaga pag uh, bagong lipat, no? Natotrauma sila. Yan, oh. Ah, okay, uh, kumakain na sila. At uh, doon na naman tayo sa kabila. Ayan, oh. Ay, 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 ay. Ito ka. Bisa-bisa kan. Ayan, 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 ayan. Sige, kumain kayo. Ito, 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 So, nadagdagan na naman yung budget natin dito, no? Yan. Imbis na konti lang yung matadtad natin, so kailangan natin damihan dahil uh, ito, lumalaki na sila. So, yan oh. Yan, ang dami, no? Diba? Oh, bukod pa dyan yung ano. Oh, ito yung uh, sinasabi ng uh, idol natin, no? Shout out sa'yo. Kalimutan ko pangalan nun. Ah, uh, sabi, no, napanood ko sa ano niya, ah, talagang ah, pag ikaw ay nag-umpisa ng uh, hanap buhay, kahit anong uh, negosyo, so magbaon ka ng uh, mahabang pasensya, no? Mahabang uh, uh, pagtitiis, no? Kailangan talaga kasi hindi instant kagad yung uh, abutin mo. Magbilang ka pa ng taon, no, bago mo mararamdaman na ito na, no, mayroon na tayong uh, kita. Kagaya ngayon, no, kikita po ninyo, puro uh, pawis, pagod, lahat, no? Wala tayong uh, ibang ano, tanging uh, yung nangingitlog na manok, yung uh, pagkain lang nila nasusurba, no? At uh, ito naman, Muscovy duck, no? So maraming buyer to, maraming uh, market ito. Yun nga lang, hindi natin may market ng uh, todo dahil uh, mahina yung uh, volume natin. Hindi na rin tayo makapag-volume ng uh, maramihan dahil uh, kulang din tayo sa resources na pagkain nila, no? Ito nga lang sa itong uh, nasa harap natin ay uh, malaki-laki na, no? Sa sampung sako na binili ng utol ko. So ilan na lang yung natira, wala pang uh, dalawang buwan, no? Ganun po kalakas itong uh, mga ano na ito kumain, no? Kaya lahat nito ay uh, patuloy tayo sa pag-aaral, no? Kasi kung uh, Itong uh, ginagawa natin na ito, uh, sa katagalan, kung wala rin tayo mapapala, uh, so lipat tayo sa kambing, no? Kasi ang kambing naman ay uh, basta sipag ka lang manguha ng damo, no? Ay wala nang bayad yon. Yun nga lang, kung uh, hindi mo kakayanin, kung may resources din, kagaya nung uh, pagsese, uh, pag uh, sa silage, no? So marami tayong mapagkukunan dito ng uh, talbos ng tubo. Yun nga lang ay uh, hindi natin kayang uh, manumanuin yun, no? Wala pa tayong shredder, no? Kailangan na uh, itatransport pa yung uh, ano, yung dahon ng tubo dahil uh, may kalayuan na. So okay naman, meron naman sasakyan, pero yung shredder ang wala sa atin. Pero umaasa pa rin tayo na magkaroon tayo ng uh, shredder para uh, madali tayong makapag-produce ng uh, pagkain nila, no? Dahil uh, yung mga di natin nila pwedeng kainin, pag uh, giniling natin yon, maaaring makain nila, no? So yan yung uh, mga target natin. Nag-aantay tayo ng mga resources na uh, baka papalarin din tayo. So yan po, at uh, magandang umaga sa mga baguhan at uh, hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, no? Huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa pag uh, upload natin ng uh, Ventures Farm natin. So yung share at uh, panonood ninyo, no, ay uh, malaking tulong po sa ating mga alaga na paring uh, makabili tayo ng pagkain nila. Magandang umaga, happy farming. Yan, oh, paubos na. Ha? Ipapasilip ko nga pala ano yung uh, ginawa kong uh, paitlogan dahil nagkakalat lang dyan sa mga damo-damo sa tubigan yung uh, itlog ng mga pato. No, mula nung uh, gumawa ko ng paitlogan, no, ito yung uh, ano, ay mayroon na. Meron na tayo nakitang itlog. Ay, tama, no? Meron na. Salamat, no. Kahit pa paano nakakuha tayo ng itlog kahapon, wala. Ibig sabihin, nag-umpisa na rin ng itlog yan. No, dahil nagkakalat, kaya nga gumawa ko ng paitlogan dito, nagkakalat diyan. So, salamat kahit papaano, no, meron. Uh, marami din kong ginawang uh, paitlogan, yan, no, paitlogan rin yan. Doon pa, no. Ayan.
Ayan, okay na yan dahil uh, uh, na-discover na niya na ano, ibig sabihin diyan na mangingitlog. Dito naman wala. Ang problema dito dahil nababasa. No, okay naman dahil uh, hindi naman dito nangitlog sa nababasa. Dito. Ayan po yung uh, update sa ating uh, ginawang paitlogan. Sa wakas uh, nagkaroon na rin ng itlog yan, oh. Hindi ko gaano napansin dahil uh, natabunan yan ah. Yan. Salamat, salamat. Maraming salamat. Yan, oh, ubos na nila oh. Oh, yan. Yan. At uh, yung duckling naman, hinihiwalay natin kasi hindi niya kayang makipag uh, anuan dito, makipag uh, sabayan sa mga malalaki. Naninibago pa lang sila. Yan. So, eighteen pieces yan, sana mabuhay lahat.